Oh, good morning mga kasiko. Taman tayo sa ngayon. Ayun o. Bunot ng punla. Ay sila. Ay, tag-as na di kayo. 29 days, oh, 20 days na ito, di ba? Ayan. Kuha namin yan. Eh. Punla namin. Ayun o. Gwapo, gwapo kayo. Ay, gwapo kayo yung punla oh. Ayan mga kasiko, bagong tanim namin to. Isang linggo pa lang to. Ayan. Ayan siya oh. Yan, panibagong hektarya. Ito na ma'am, isang hektarya ito. Yan. Ayun sila sa dulo. Tatanim pa ngayon. Yan. Good morning sa inyo, mga kasiko. Oh. Ayan, panibagong vlog tayo sa pagtatanim ng palay. Maghapon nakayuko. Yan, dahil nakayuko maghapon. Ayan sila, nagbubunot ng punla yung iba. At ito na naman yung kalabaw maghakot ng punla. Ayan. Isang hektarya ito. Yan, ang tinanim namin. Isang hektarya. Yan, mga kabanan. Ito yung pa natin. Tatlong area natin ito. Dati 9 hectares lang, nagdagdag tayo ng isang hektarya para mag 10 hectares. Yan. 10 hectares to mga kasiko. Pero itong na yung iba, sabog tanim kasi yung iba. Ito naman, kung talaga ito, tanim. Yan. Ngayon, papunta tayo doon sa dulo na papagtataniman natin ng palay. Yan. Maganda dito, ayun o. Kasi kung siya, medyo malambot na area. Kaya tanim ang ginawa natin para maganda, kasi pag dinirect mo, yung iba hindi magtubo kasi hindi ganong matuyuan. Kaya try natin ngayon na tanim para makita natin na yung punla na yan. Ganda siya pag tanim mga kasiko. Isang linggo pa lang ito. Next week abunuhan natin ito. Next week. Yan o.
Yan, ganda yan mga kasiko ha. Yan. Sa sunod, hybrid natin ito, hybrid. Ito ngayon, 44 to, 44 yung binhi niya. Dito sa amin, 44 hektarya. Yan, tatanim naman kami doon sa dulo. Yan, punta tayo doon sa dulo. Kaya mga kasiko, ito lang yung gawain natin tuwing weekend. Tuwing weekend dito tayo. Nakakuan lang tayo para tumulong tayo magtanim. Para may pagkain yung mga mamamayang Pilipino. Para magkaroon tayo ng maraming supply. Para bumaba ang palay natin at ang bigas maging 20 per kilo, 20 pesos per kilo. Yan, ganun kasi ang layunin talaga ang gusto ng ating Pangulo. Kaya tayo mga Pilipino na may palayan, tumulong tayo na magsaka, magtanim ng palay para maraming supply at yung demand kaya natin suportahan. Yan. Para bumaba yung bigas. Kaya pag maraming supply, marami tayong palay na maani, ay talagang matutupad yung kuwan ng ating Pangulo. Mga 20 pesos per kilo na bigas. Kaya magtanim tayo mga kasiko. Yan. Mga magagaling magpalayan dyan. Ano? Di ba? Ganda, ang maganda talaga. Shout out sa ating mga kaubanan. Ito na yung palay natin ha. Yan. Yan ang palay natin, mga kaubanan. Yung mga bakante lang man dyan, pwede kayo tumulong pag Sabado Linggo dito sa atin komunal, ay inanyayahan namin kayo. At kung hindi naman kayo makatulong sa pagtatanim, pagbigay na lang kayo ng support. Pag yung support naman eh, kahit naman kung walang pera, support pang abono o pang spray, kahit naman eh, isama nyo na lang sa pagdadasal para mas marami tayong ani at mawala sa sakit yung palay pa natin, yung palay natin walang sakit, at yung mga kasama natin nagsasaka Maging malakas, laging masaya. Di ba? Para mayroon tayong pag-ibig at pagkakaisa. Tutulungan tayo mga kasamahan. Ayan, malapit na tayo dito sa pagtataniman. Ito lang, nagsukat-sukat lang kasi ako mga kasamahan, kasi ko. Ayan. Surkat-surkat lang. Ayan. Ganun pa kalapad. 1, 2, 3. Parang 1/4 hektar pa lang. Ayan o. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim. Anim ang nagtanim. Ayan, pangpito sa atin. Ayan mga kasiko. Ito, no, Sabado, isang linggo na siya tanim. Ito naman ngayon. Ano na yan? Para sa 20 kilos per sa, kuwan ha? 20 pesos per kilo na bigas? Sige. Pang 20 pesos per kilo na ito ha. Yan. Yan. Mga kasama. Dahil gusto ng ating presidente na 20 pesos per kilo na bigas, magtulong tayo magtanim para marami ang palo natin, palay. Kasi kung lagi tayo sa duyan lahat, hindi natin makakamit yung 20 pesos per kilo kasi wala magtanim. O, puro kain lang tayo, ay wala. Hindi na ito matutupad kasi wala tayong supply. Yan o. Yan. Shout out sa inyo. Kaya ngayon magtutulong tayo na magtanim ng palay. Try natin kung marunong din tayo. Lahat na naman mapapag-aralan eh. Kahit dahan-dahan lang, at least makatanim tayo tag ilang puno. Ayan o. Kahit ilang puno lang yan, mga kasiko.
Tagpilan dala, tagtulo?
Agunom, tulo na hinay kay nang tulo.
Para tuloy ng atras ba?
Ya, asa ko magikan.
Eh, usay tulin man ka, tulo na dala di ay. <laughs> Tulo ran dala. Ayan. Galing. Ito pa, kailangan matapos namin itong ngayong maghapon itong isang area na to. Itong area na to.
Sabay nagibot ani nga kumot-kumot man ay mga tae.
<laughs> Matapos lang natin ito maghapon hanggang dito. Ay, kanina umaga lang yan? Yung street na yan?
Oh, linggo pa yun doon, oh. Parang linggo pa yung
Oh, kaya pala buhay na yun doon, oh.
Di brother, karon na na magtanom. Doon na nagtanom anak.
Ah.
Wa ko maabot.
Umayo kung waka maabot, di ay, wag na makamaw sa kahon. Mayo naabot yung kanatin, pang malakasan.
Uy, nabili. <laughs> Sana man ay padulong eh. Yang. Inyos man.
Yun, mga kasiko, continue yung pagtatanim namin. Yan, magandang morning. Ito pa yung kuwan namin, punla namin, oh. Dahil support kami sa ating presidente sa 20 pesos per kilo. Kaya, ito, nagtatanim kami. Ang amin lang sana, Madam Pangulong President, na bumaba yung abono saka pang-spray para marami magtanim. Yan, kasi mahal dito sa amin ang isang sakong abono. Kaya konti lang nagpapalayan dito kasi napakamahal ang abono saka pang-spray.
700 lang.
1.7 ang kwan dito, sako. Kaya pag makarating sana ito sa ating presidente, kailangan baka pwede mabababaan ang kwan, ang abono para marami magtanim. Pag marami matanim, marami tayong kakainin, maraming palay, ay maabot natin yung 20 pesos per kilo. Kasi maraming mamayan magtanim ng palay. Ayan. Pag mababa yung abono tsaka pang spray. Yan o, tingnan mo oh. Maraming magtatanim nga ngayon. Kaya sana
Pagtanim sa tungkol sa mahal ang abono.
bumaba yung abono para maraming magsasaka magtanim.
Tama yun.
Yun lang ang hiling namin, President, para
Panginoon.
Yan ang hiling namin sa Panginoon.
Mahits natin ang 20 pesos per kilo na bigas.
Yun, tama yun.
Kailangan mababa ang kuan, abono saka pang-spray.
Isa, dua, tulo, pat, unom.
Kasi dito, ang isang sakong abono, 1.7. Ang pang-spray naman, nako, pang lalo na pang ang damo, 1.5 mahigit, 1.6. Kaya grabing hirap na magsasaka sa kuan, abono.
Ah, yan. Yung nag-20 kilo, pang lang yan.
Kaya talagang matupad natin pag oras na bumaba yung abono saka pang-spray, talagang matupad na siguro na natin ang 20 pesos per kilo. Support kami dyan, President.
Yung pagbaba ng bigas ng tag 20, pang lang yan, pang tika lang yan.
Sana bumaba yung abono natin para maraming mamamayan ang magtanim ng palay. Yan, shout out sa inyo mga kasiko, saan man kayo sulok ng mundo. Yan, tulong natin, suportahan natin ang ating Pangulo sa isa kanyang mitiin na bumaba ang kilo ng bigas. Kaya magtanim tayo lahat. Yung mga paduyan-duyan dyan, magtanim tayo, magsaka tayo.
Hindi ka na mag...
Yan, suportahan natin ating presidente para bumaba ang abono, bumaba yung kilo ng bigas. 20 pesos per kilo. Yan. Salamat po, salamat. Yan. Yan, mga kasiko, kunting ko na lang, kunting kimbot na lang ito.
May magdim na to.
Tapos na, tapos na. Isang kahon na lang ang walang bawas, oh. Yan. Yan, sa mga ganito magtanim dito sa amin.
Kaya lang walay katabi nga.
Ayun, oh. Ganda, ganda ng tanim talaga.
Lalo na
Sana bigyan ka rin kami ng Panginoon ng magandang ani nito. Ayun.
sabi ko na mag
Sarap tingnan talaga pagtanim talaga, oh.
na.
Ayan, no, kasi ko.
Kani trabaho din ni ano mga 3 port din ni. 3 port 3 port din ni.
Kini? Kini kini lang?
Yung kanin nga kanang tunga ba? 3 port kay magtarya din.
Oh.
Ko din ni kuno dito eh. Kanin sobra man 100 metro.
Kini?
Oh, kay padung dito.
Ayan, oh. Ito yung King of the Road. Ito. Tuloy mo tanom ni. Ano, grabe. Mahilig talaga.
Eh napawang na yung legs. Lasto nga oh. Yan.
Yan, malapit na mga kasama. Malapit na kayo makakatapos. Ay, thank you Lord. Yan. Dahan-dahan lang. Katapos din kami yan. Yan. Thank you for watching. Yan, mga kasama. Tapos malapit na kayo matapos sa pagtatanim namin. Maghapon na kayo ko. Yan. Ano, ito na lang. Sakto yung similya namin. Parang sinukat yung similya. Parang sinukat.
Grabe sa mga ganda ng sila.
You know? Kasama namin yung kapitan ng barangay dito namin. Grabe talaga. Walang exempted dito sa amin. Sama namin, walang exempted. Hubog lang exempted dito. Hubog.
Oh, sila.
<laughs> Hubog. Yan. Hubog lang. Yan. Lapit na. 2 hectares. Malapit na matapos. Yan, mga kasama. Tayo. Kung mamayang hapon, biyahe na naman tayo. Tayo sa atin. Yan, thank you. Tutulong tayo ng tanim.
Yung palayan.
Tanim-tanim ba? Support. Support ba?